Hello mga ka mga ka-idol, magandang gabi dyan o good evening dyan o maayong gabi sa inyong tanan. Mga kaamang mga ka-idol, update ko lang tong itong pera ko na nineteen seventy-two. Uh, sampung piraso ito, itong mga ganito. Iwan ko kung saan yung nilagay kong iba. Kaya kalat-kalat ko lang ito eh, kasi wala naman palang value, added value to eh. sampung piso lang palang bilhin nila to o limang piso. Eh, nag nakita ko yung mga ano nila, bumibili yung mga coin buyer. Wala, coin collectors, wala talaga pala itong ano. Akala ko mahal to. Naghahanap-hanap ako nito pero hindi pala mahal to. Yung mga ibang nasa Facebook, nasa bibili lang sa sampung libo, one hundred thousand, two hundred thousand, three hundred thousand, one million. No, niwala, huwag kayong niwala dyan. Pabalik-balik na lang yung mga coins, ganito yung coins, balik-balik ng post nila eh. Hindi naman pala, kaya, laki naman, kung totoo lang, ang dami ng yumaman ito. Kaya nga, gaya, mga kamang mga ka-idol, ito, sinabi ko lang talaga sa iyo, yun lang nakikita ko yun sa YouTube, sa uh, coin buyer, buyer collector. sampung piso lang bili nila. Pero pag ano ka, pero pag followers ka niya, naka-heart ka, o naka-like, naka-heart, naka-share ka, mapipili ka niya, bibilihin to ng ano, one K, one five, meron. Pero wala eh, hindi naman lagi ako nagsishare, hindi naman na, ano, ang dami yatang nagbibinta eh. Ah, paki-like lang, subscribe lang mga kamo, mga ka-idol, yung ano ko, YouTube channel ko para makatulong naman kayo sa akin. Sana tulungan nyo rin ako umangat kagaya sa inyo. Hirap kasi pagbaguhan mga kamo, mga ka-idol. Ito, pero pag may bibili nito mga kamo, mga ka-idol, bibinta ko talaga to. Baka sinong wala nito, bibinta ko rin, isi-share ko rin to. Pero hindi ko rin ibibinta to ng sampung piso ha. Kasi wala na rin ako kung ano eh. Kung bibinta ko lahat, wala na ako. Kung bibinta sampung piso, wag na. Eh, hirap talaga yung maghanap nga ito, mag-ipon-ipon na ito mga kamo, mga ka-idol. Eh, itatago ko lang to, gagawan ko tang ano to, galagayan para souvenir. Ay, mga kaapo-apuhan to, makikita nila, nandito pa to. Ah, ayun, ito, nineteen seventy-two.
Ayan o. Ito yan, na, ano ko, medyo bago-bago pa to. Oh. Wala na ba yung iba kasi binibila ng mga mga idol, yung mga duplikara o yung mga aero coins, gano'n, yun, binibili nila. Ito mga ganito, wala common coins na to. Walang, walang value to. Ano to, sampung piso lang to, limang piso. Thank you mga ka, mga ka-idol. Subscribe, paki-like lang. Salamat po.